Magandang umaga sa inyo mga tropa. This is once again Orchid Vlogz and welcome to my channel. Uh, ngayong umaga na ito is ito po ay ika-anim na araw natin dito sa facility natin. So uh, ngayong umaga is uh, daily routine tayo. Nagpapawis tayo. Yan, kita nyo. May mga pawis pa sa yung damit natin. <laughs> Nag-ikot naman tayo guys. Uh, uh, another ten rounds naman tayo dito, paikot. So ang ganda ng ano, panahon ngayon, ang ganda ng sikat ng araw. Uh, kailangan po ng katawan natin yan para yung vitamin D sa katawan natin is uh, lumabas. Kasi tayo po yung may katawan natin kasi merong uh, vitamin D. So kailangan ng init para mag-trigger para lumabas yung vitamin D sa ating katawan. So ang ganda dito guys is uh, bibilad natin yung sa araw yung likod natin, yung buong katawan natin para uh, lumabas yung pawis natin. Yan. Uh, day six na natin dito, no? Tagal pala natin dito. Uh, medyo matagal na ako dito. Sa kabila kasi naka fourteen days na tayo doon. Uh, sa boarding house natin is uh, uh, five, uh, four days. Tapos dun sa facility is naka another uh, ten days tayo. So dito, uh, six day na tayo dito. So naghihintay lang tayo ng time kung kailan tayo i-reswab kasi kailangan natin mag-reswab ulit. Sana sa next na reswabbing na to is magkaroon na tayo ng negative na ano, result kasi kailangan ko na talagang umuwi ng bahay. <laughs> Kailangan ko na magtrabaho. Uh, kasi wala na doon pambili <laughs> ng gatas yung anak ko. <laughs> Kailangan talaga magtrabaho. Ang situation ko ngayon dito, uh, medyo ano po tayo ngayon, uh, wala po tayong naramdaman as of uh, pumunta tayo dito. Uh, wala po tayong symptoms, wala po tayong naramdaman. Kaya po siguro nagpositive ako nung second swab kasi uh, talagang mayroon pang virus talaga yung katawan natin. So hindi pa natanggal. So sana ano, next natin ano, na sa swab natin mawala na talaga tong ano, tong virus na to. Kasi namiss ko na talaga <laughs> yung pamilya ko. Gusto ko na talaga umuwi. So gusto ko na talaga umuwi. So yun lang muna. So hanggang dito lang muna yung vlog natin. This is once again Orchid Vlogz. Thanks so much. Ingat po kayo lahat. Labanan natin tong COVID nineteen. Laban lang tayo.